Alam mo, sobrang brilliant ng idea ko. Sobrang ganda.
Rhodora, please. Rhodora, please, Rhodora.
Goodbye, Trisha. Huwag, Roxanne!
Is there a way para magkausap yung dalawang personalities?
Oh yes, there is. Lalo na kung merong very strong emotion na nararamdaman yung isang persona kahit hindi siya yung nakalabas.
So parang tayong dalawa. May isang tao na may kausap siya pero wala naman.
Right.
Ang hirap naman nun. Parang every minute is a battle to win your body.
Huwag mo ituloy! Huwag mo ituloy, Roxanne! Huwag kang makialam dito! Ano nangyayari sa'yo? Nababaliw ka na! Pakawalan mo na si Trisha! Huwag kang papakialaman yung diskarte ko!
Mahirap talaga. Lalo na kung yung isang persona hindi nag-a-agree dun sa ginagawa ng isa.
Trisha! Trisha, sorry! Sorry, hindi ko sinasadya. Pero ikaw ang susi.
Rhodora! Rhodora! Rhodora, parang awa mo na.
May mga instances na pinipilit bawiin ng host body yung katawan nila. Pero kung sino ang mas dominant sa kanila ng alter, yun ang nananalo.